Fresh na fresh pala yan, ano.
Oo. Yan ay kinakailangan natin huwag malalanta at pag nalanta hindi kakayanin.
Ay, ilang araw ka tinatagal na yan?
Ay pag ganyang karga sa bakit ay kahit dalawang araw. Pero pagpasan sa sako ay na ano ba, nayayanig, nagkakapasa.
Ah, nayayanig. Ay, yun pala naman may tik may teknik din pala nga yan, ano. Kaya pinaglalakad na papunta po doon sa malayong area. Namama ko. May nanggugulay. Sino ba si Tanya? Daming pako, ano. Ar Arbe si Tanya. Tanda pa ka ako na, baka hindi na ano. Tanda mo pa ko, ako yung nagawa din eh. Hindi na. Ha? May nagtatanim po ng niyog. Sa labak. Ay hindi ah, ang nagawa niya si Kuya Unad. Si Tanya. Wala pa, saka. Oo ah, pag nag-trenta na ka daw, palay. <laughs> Pag nag, akala ko ako hindi na rin tanda.
Trenta yabo, tinitong
Ay, tatlong, tatlong kilo. Nakarami ka na ano.
Kailan pa magaganap ang trenta?
Oh, wala, wala na ngayon.
Pagkadami nung kay Tanyang pako ba?
Wala, dati ako nakakuha dyan pa kay mga otsinta.
Ayan, nakailang tali ka?
Ay, tatatisiben.
Ay, magkano ang isa?
Mga sampu.
Saan mo dinideliver ba sa palengke?
Okay, pag masaya ko.
O, ikaw na nagtitinda na yan.
Ako na.
Sampu ang isa. Wala si Tanya. O, toy, matamis. Ano po may kabayo mo? Akin na kabayo ninyo.
Oo, nang hindi nasunong-sunong ay bagay ako may anak at malalaki at di kabayo, diablong yan.
Teka lang ako yung kay paring
Dami ano. Sampu isa na rin.
Na gagamit.
Kakarga ko.
Ba't malalaki ang tali, ano?
Pinakakarga rin ako ng pako dito galing.
Hoy, pag ari ay sa bayan, ah, magkano na pag sa palengke na?
Ay baka kinsi. Tatlo singkwenta.
Ay, lagi ka po ba nangunguha ng ganito?
Oo ah.
Ikaw ba saan ngayon natira?
Sa dati pa rin.
Ayaas.
Hmm.
Magaling arin kay... Ano ba yung mga anak mo na pong malalaking ari?
Ayan, yung aking binuhay noong sa pako.
Oo nga. Ay, ari po, anak mo rin.
Oo, yun ang aking kaluwa.
Ay, gaano kakalaki ang mga bata kayo nung two thousand, ano ba ako?
Apay, kita ba yung anak ni ano? Yung gumawa ng tubig at kay Koto.
Sino?
Buloy. Si Buloy ba yun? Hindi, si Tando. Yung tatay ni Tando. Yung dalawang bata bang babaeng ap ap apo ng Nina. Naling Nina.
two thousand ano nga ba ako nagtubig?
Ah, si parang ano
two thousand eight, oy.
Manuel.
Ah, two thousand eight, nine, ba, basta mga ganoon. Ah, ano nga ba, mga two thousand twelve baka.
Baka mga ganun. Dahil ako'y ano ay, fifty-four na ako ngayon ay.
two thousand twelve, ba di ilang taon na?
Ay, bali, oo, oo.
twenty twenty-two, sampu, at thirty taon na. Ay, ilang taon ka na ba ito ngayon? Ah, ay, ay di yan pala batang maliit.
Trese na yan,
Bagong panganak, parang gano'n na po. Aba, pagkatagal na. Ay, saan pa po kayo i-area na rin pa ako ang ari?
Ay, wala na nga, ay, said na nga. Ubus na rin kay Kuto nga rin sa iba. <laughs>
Ay, tuwing kailan ba kayo nabalik?
Ay, alam eh, merong gumayang pa pa rito.
Oh,
Ay, imbis na sa makalawa pa ako kukuha, ay pumunta na ako at mauubos din naman. Kung ako makalawa pupunta, wala akong dadatnan.
inunahan mo na.
Kagaya ng minsan, wala na akong nadatnan.
Ay, ibig sabihin, ay wala ka bang diretsong dalahan ng ganito?
Ay, meron.
Sa palengke nga.
Pag hindi palengke, mina-order sa akin. Kagaya nga, order nga yung twenty-five.
Saan taga saan na umorder? Paninda din.
Hindi sa, ano eh, dadali pa Maynila.
Ah,
Dinadala nilang pa Maynila. Sa Maynila daw yung ganyan.
mahal.
Ay, trenta isang ganyan.
Ay, kung talaga kat tayo.
Aba, ay kung dala mo lang, baka naman maraming kasama, no?
O ay, talaga daw sinalo sa Maynila ay. Ay, di nagdadala na.
Ay, baka may mga dalang ibang pangarga. Bagay na dadalang pa Maynila, ah.
Ay, di nalo talaga siya ay. Talaga si Parito.
Namimili baka sa Maynila.
Ayaw ko.
Ayos din, sariwa-sariwa, no? Sige, para may nagkakaingay dun, ay.
Mga bata, kung ano santol. <laughs>
Oo. Si Tanya. Akala ko rin bata, hindi naman rin yung batang, yung ba anak ni Gisa ba yun?
Ay, babae naman yun.
Lalaki, may gana rin din kalaki, nasa bakery, binibigyan ko lagi dito ng tinapay.
Ay, hindi na anak, pamangkin yun.
Ah, pamangkin ba yun?
Oo, yun eh. Kapat.
Kapoy Samuel.
Ito yung ba nasa ano na, yung nasa bakery?
Oo, oo, si Samuel yun.
Yung pagkalaking lalaki. Kaya kabisado ko ng tao din eh. Oh, pag ako magmimerinda, tawag ko yung maliit na bata, dali, mimerinda. Kakain ng pinag-ong. Ay, gaya kay naray. Kaya may pasibat na, una papaistorya pa.
Kasi ba na? Ay,
Ay, gaya kilala. At ay sasabay na, di na po bandalin sa pitong tawid.
Ay siya.
Bakit kabayo ang kanya?
Ako, ako di nadadasi ba? Ako,
Ay, saan ka utoy nalusot?
Yan po, ang labas ko po ito sa may pamilya ng niyog.
Oo. Oh. Ay tara, gaya ka na. At ako susunod na sa iyo utoy at doon ang punta ko sa labak.
ikaw ka pandahon.
Dahon bang?
Dadahonan pa yan at yan ay mamumutol bago
Ay di magkano mapipira mo din eh. thirty-seven, three hundred.
isipin ko.
three seventy ang daming ari.
Yeah.
Iya.
Aba.
Dati nga ako isang libo ay isang labas isang libo.
Pambili daw ng bigas.
Ay siya nga.
Karga sa kabayo pa ako ay dalawang tigbakit ay ah.
Ay ba't ikay nagkakabayo na?
Ay pagka, pagkalabas ko ng pagkalabas ko, ay ako bumili ng kabayo.
Ipon. Ikinakulong ho ata, ayan oh.
Aba, isa ba? Ano na taon ako?
Ilang taon mong binulong ang kulungan?
Ano?
Aba, ay Diyos ko po.
Sa.
Di kayo nabalda din doon. A- anong profession mo doon? Tagahilot o tagahimas?
Ay ako doon ay nasa laundry.
Ah.
Magandang trabaho ko doon.
Uh, ayo. <laughs> Magaling.
Kaso po, kaso,
Nasa laundry department ako doon. Ako ay wala akong gupin doon.
Wala kang... Ay, mga bata, sa mo iniwan, no? Ikinasa kulungan.
Ay, misis ah.
Hindi ba ang asawa mo nga yung Gisa? Hindi ba yun?
Ay, hindi yun.
O iba pa, ang dami mo naman atang asawa.
Kapatid noon.
Ah, kapatid ba nun? Yung mga nagtitinda ng planggana.
Oo.
Ah, ay nasa, yung pa rin po ang asawa mo ngayon.
Ay, hindi na.
Iba na.
Ay, nung lumabas, nung, nung lumabas ako, iba nang nag-asawa niya.
Yan, ang galing biro mag-asawa. Ay, iba. Ay, pero rin mga bata, ba't nakuha mo uli?
Ay, sa akin nagpunta yung mga bata.
Ano pagkalabas?
Oo.
Ay, talaga si Utoy ay.
Sa akin nagpunta yung mga bata. Ayaw sa mama niya.
Ayaw pala sa mama niya. Ay, napasok ka rin, mare.
Ay, tumigil yung mga yan.
Ay, ngayon.
Ay, ayaw mo magsipag-aral.
Ay, ano ba tuloy yung pangalan? Tanya ba o Tonyo?
Kanya, mag- mag-aals na lang daw sila, mag-aals.
Oo. Ba't Tanya ay pang babae yun na, hindi ba panlalaki? Pag panlalaki, anong pangalan mo? Tonyo. Parang daddy mo ano. Tanya yan, ano. Ano nga tawag yan? Tanya, ano.
Opo.
Pamukhat si Tanya. Parang kahawig na rin yung batang isa ay. Oh. Ano to? <laughs> Ay, ikaw napasok, hindi na.
Hindi na rin po, nangangarga na po.
Ah, uh, kala ko naninilip sa ilog.
Nangangarga.
<laughs> Naninilip din ano.
Yun po.
<laughs>
Dati ay ano yung magsasaltol lang eh.
Ah, lintis nga pala. Maninilip sa ilog pala yan. Matamis yung santol ito eh.
Ayos din po.
Matamis din. Patikim. Pwede bang patikim? Yeah, magalarang batang aray. O, ito, pangalan mo to. Ikaw ba napasok hindi? Bakit? Ha?
Ayaw na po pumasok.
Yan, batang aray.
Kaya.
Sayang. Mana sa iyo. Ikaw, kuya mo na papasok bago bunso. Siya nga ito yun.
Pag ginawa ito yung tali sa bag.
Matamis pala rin santulang aray.
Sarap. Tama siya ano? Hindi ko napapansin yan.
Ay po ba yung nag- nag- nag-vlog?
Ay, yun na nga. Sa Burol yun. Barangay, ah, sa Lukban. Barangay Burol. O, Teo. Juice, oh.
Ayun
Oh, dali. Si Uti nahihiya ay. Nahihiya ka ba, Utoy? Ano pangalan mo? Oh.
yan po si ano?
Opya. Sino pa?
Si Castro. Ito naman si Rafael.
Ano? Anong pangalan na rin?
Dennis po.
Si Dennis.
Padilla. Eh, Pogi.
Ah. <laughs> O, Teo.
Sabi na nga eh, si Kuya ay vlogger ay.
Oo nga, kilala pala ako na rin. Ano pala manonood ko? O, Teo, dali dito. Buba, Chong, dadali ka ba?
Ay, ay, gamitin mo na ito. Iba'y malayong pupunta mo kung pabalik.
Aba, hindi ah. Papainumin ko ikaw. Ari palang batang ari manonood ko. Napapanood yung binablog ko.
Pag, pag yan ay.
Oo nga, yan, ano yan. Ikaw ba, oh? Dali. Tagay, oh.
Wala na.
Oh. Ba, ikaw na lang, baka, baka sabihin, wala si tatay, hindi uminom ay maibalik ng dalawa. Oh, oh, Choco.
Ay, talagang, ala!
Chong bao, Chang. Bahala na, ano? Kung alin ang gusto.
O, dyan, dyan, dyan.
<laughs> Ha? <laughs> Ang magal.
Taba, taba naman ng kabayong yun ay. Yung pinanood ko sa inyo
Hmm?
Oo, yung pinanood nga na ako ngayon.
sa Bulacan.
Hmm?
Sa Lukban.
Oo.
Hmm, yung sabi,
Yung pa, one hundred thousand ang halaga, kuya. one hundred thousand ang halaga ng kabayo. Pagkalaki.
Laki niyo pa ka po, nakanggat pa nga noon ano.
Oo, pagkataba. Kay, kay Boss Igan. Ah, ganyan ba paggagayak ng inyong ano? Tukoy na ano? Ari po ay hanap buhay nila. Il ilang taong ka na nagaganyan po?
Aba, matagal na.
O ay kung tama nagpakita labing tatlong taon dito.
Hmm. Actually nga na ay na taon.
Anim na taon ka na patigil.
Mm-hmm. Pagbalik, ito na uli.
Oo. Talaga pa. Ay, tig-ilan po ang ano na rin. Hindi ba napalaki naman ang tali mo na rin? O sakto lang rin.
Ito lang ang tali niyan.
Oo.
Pangmasa naman yung aking tindahan, hindi naman talaga pang...
Ay, pag may mag-order na marami, pwede kang puntahan sa inyo.
Ay, oo, kaya lang, ay di kinakailangan marami tayong pako ay.
Oo.
Pag ganyan taghirap ngayon sa pako,
Uh, taghirap ba? May, maulan na ah.
ay ngayon lang naman umulan.
Ah, ay, ay, pero pag tagulan, nadami talaga yan.
Ay, oo, nakakakuha kami dito ng one hundred twenty tali.
one twenty tali.
Oo.
Abay, ayos din ano. Yan, oh, sipag din na rin mga rin.
Ay, lagyan muna natin ano.
Ito muna lagyan natin pa.
Lalagyan muna natin pako.
Paano po ang kamada na yan? Hugas.
Nanyabay ko ito yung ano. Ano, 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 ano na kita?
Ay, hihiwain pa ba? Ha?
Ano, ano?
Ah, anuhin pa? Hindi, hindi na ba puputo, pupungusan?
Hindi na.
Ha?
Binibinta na po ng ganyan.
Ay, fresh na fresh pala yan, ano.
Oo. At yan ay kinakailangan natin huwag malalanta at pag nalanta hindi kakayanin.
Ay, ilang araw ka tinatagal na yan?
Ay pag ganyang karga sa bakit ay kahit dalawang araw. Pero pagpasan sa sako ay na ano ba, nayayanig, nagkakapasa.
Ah, nayayanig. Ay, yung pala naman may tik may teknik din pala nga yan, ano.
Ano yung man ito?
Ay, nasa na ang area ninyo? Wala, bilang, baka magkamali, ay.
Um,
Hanap buhay, oh. Ay, rin kabayo mo, katasan pa ko. Oh, hindi naman.
ay hindi naman. Sampu, dose, katorse,
Mabigat din baka, ano.
Hmm.
fourteen na rin. Eh, di.
Ay, di papadagdagan mo pa ng dalawa.
Kulang pa ba?
Ah, dapat pa pa ito ano, eighteen pa ng kabila, nineteen.
quinse. Yan kasi nga.
Ito ng kabila.
Ito, ano. Hindi na lang yan. Ano nga, hindi na lang yan.
Oo nga, hindi.
Ay, itong hanap buhay nito, dito kami nakakabili ng pagkain.
Ah, ay siya nga.
Talagang sa
Yang hirap naman ang mahal mabilin sa bayan na, ano.
ay, sa totoo lang ay kung wala na rin pa ko.
Oh.
Hindi kami kakain ng maayos sa mga bata.
Ay siya nga.
Tutubigan kaya kami naman ang ani mo.
Ay, oh. Ay, ibig ko sabihin, di laging pako ang ulam ninyo. Umay na rin sa pako.
Ay hindi, nabili kami.
Paano?
Nabili kami ng pang-ulam na maayos.
Ah.
Ay pag ako nakabili ng gano'n, bibili ako ng hipon.
Uh, abay siya nga, ano.
Mga singko, singkwenta pesos.
Ay, eh, magkano mo mapipira mo dito sa kabuong ito? three hundred, ano?
three hundred seventy.
three seventy.
Oo.
Abay, ayos din, ano.
Eh, ako naman ay nag-aano ng bigas, nag, nagpapaipon-ipon ng bigas, ba yung bang naging
Nag.
nagsusublong sa bigas, yung bang pag nakapira ay bibili na agad ako ng, oo, nag-iipon.
Ah, yung pa, para sa, sa bigas nga, ang tawag doon na, ano. Ay, siya nga.
Para pag gano'n rin, di ulam na lang ang pinoproblema.
<laughs> Artistahan si Utoy. Utoy, kaway mo na. Artista-artista ang dating ayo.
Kaya mo na. Ay.
Yan, baka madiscover ano, Utoy.
Yan.
Pwedeng pang artista pala rin anak mo, Kuya Tanyay.
Huh?
Pwedeng pang artista.
Oo.
Kamukha ni Daniel Baliwya.
Oh. <laughs> Magaling rin mga bata karit na yayakag mo, ano.
Ay, wala naman silang
Kung dapat kayo napasok.
paano ito, pag gano'n rin yan, basta ito.
Ah, ayaw.
Ano ito?
Bakit baliktaran ba?
Hmm. Hmm.
Aba, isa sampu. Ay, ba sa Manila daw thirty-five na ang isa.
Oo.
Aba, ay <laughs> ayos ano.
Baka balik
Ay, sa nag-deliver <laughs> magkano bitchin ko ano.
Ayan.
Ay, ganun talaga. Tayo medyo Medyo ano tayo, medyo alanganin sa dalihan, ano.
Yeah.
Ay tayo na may papayag na, ano.
Ay, ay, ako may masaya na rin gana rin. At ako na may, ang hanap buhay ko naman ay legal.
Ay siya nga. Ay, wag mo na pating idadaan yung malungkot. <laughs> Talagang, ha?
Hmm. Hindi ko iba yung ano eh. Nanggugulay na ganyan, dala pati kung anong madatnan.
Oo.
Yung mga gulay na kung ano diyan, ay ako'y pako kung pakulang.
Ay pakulaang ano. Ay kalaban mo nung una yung mga babae, ah, dito, pang, panggugulay, ano.
Iya.
Hindi ba mga ayaasin din?
Ay aasin din sila, kaya lang sila hindi nga ma... Maano rito, paano nga ay...
Ikaw talaga andito.
Oo.
Malayo ay ano.
Oo.
Yan ang lalaki ng sampu ay, oh.
Ay pag hindi mo naman natok yan ang daan ay talagang malayo. Ay pag natok mo yung daan, ay ito lang isang pag ganito.
Ay wala ka na ba ibang area? Oo.
Ay sapat na sa akin itong kinikita dito.
Aba, di oo.
Para sa aking mga anak na pinakakain.
Siya nga. Ilan ba kayo nakain?
Ay, nung primero ko may pito.
Ay ngayon, ilan?
Aanim na.
Oy, di dalawa pa ang naroon. Gano'ng kalaki yung edad no?
Abay, malaki na.
Oo.
Panganay ka sa rin sa aking isang kasama.
Oo.
Papanganayan.
Magaling. Aray si ano.
Uy,
Mag-araring kabayo mo. Pati magkano ang halaga na yan?
ay tatawarin ng thirty-eight.
Aba, pagkalaki pira, dami pira, ano?
Uy, hindi po ibinibigay namin at paano ba ibibigay naman namin?
Marami,
Wala namang tagahanap buhay.
marami ka naman pira ata ay.
Eh, eh kung marami pera, hindi na ako nag nakahirap ng ganun eh.
Sabi ko, para bang may nabubusis ako. Yan nga pala isang pasan ho sana, ano?
Abay, isang pasan talaga yan.
Ay di yan pala, pag iupa mo sa karga, wala ka na nakita. Ang sa karga dito yung two hundred, halimbawa.
Kaya, oo.
Ah, wala kang kikitain, ano, tuy. <laughs> Are po, mga magpapako.
Mm.